Magandang araw po. Ang mga tao ay may kanya-kanyang paboritong kulay. Mga kulay na nagpapaganda sa kapaligiran. Mga kulay na kaibig-ibig sa ating paningin. Ang buhay ng tao ay may iba't ibang katangian na depende sa ugali o kulay na pinapakita nito. Tatalakayin po natin ang kahulugan at ano ang sinisimbolo ng kulay sa ating pamumuhay. Unahin natin ang red o kulay pula. Kulay pula ang ginagamit sa araw ng mga puso. Ito ay sumisimbolo ng pagmamahal, lakas at kagitingan. Ang pula sa ating watawat ay sumisimbolo ng kagitingan. Ito ay sumisimbolo ng galit, apoy, dugo at panganib. Ang pula sa ating grado ay simbolo ng bagsak na grado. Ayon sa mga Tsino, ang kulay pula ay sumisimbolo ng pagiging masipag at pampaswerte. Kung kaya't kulay pula ang sinusuot ng mga taong may kaarawan. Sinusuot sa bagong taon at sa mga okasyon. Pangalawa, orange o kahel. Ang prutas na orange ay tulad ng kulay kahel na sumisimbolo ng kasiglaan. Sumisimbolo rin ito ng pagiging malikhain, adventure at determinasyon. Ang bulaklak na kulay kahel ay nangangahulugan ng pagkakaroon ng atraksyon na pinagbigyan nito. three. Yellow o dilaw. Sumisimbolo ng kasayahan at katuwaan. Ang dilaw na bulaklak ay nangangahulugan ng kagalakan at kaligayahan. Ang dilaw sa watawat ay sumisimbolo ng kalayaan at pagkakaisa.
Four. Green o berde. Sumisimbolo ng kalikasan, mga berdeng kagubatan at bukirin. Ang paglago ng dahon at mga damo, mga bukirin at berdeng kabundukan. Ang berde ay sumisimbolo sa paglago ng yaman at kasaganaan. Sumisimbolo rin ang berde sa ugaling pagseselos, kasakiman, at katakawan. Five. Blue, asul o bughaw. Ang asul na karagatan at kalangitan ay sumisimbolo ng katahimikan at katiwasayan. Ang kulay asul sa watawat ay sumisimbolo ng kapayapaan. Ang asul din ay sumisimbolo sa pag-uugaling pag-iisa, pagkamalungkot, at nalulumbay. Seven. Violet o purple. Kulay lila o ube. Ang kulay na ito ay nasa pagitan ng pula at asul. Ang mga kulay na ito ay kulay ng likas yaman ng lupa. Ito ay sumisimbolo ng royalty. Ang kulay na ito ay ginagamit pa ng mga sinaunang tao sa kaharian na sumisimbolo ng karunungan at talino. Eight. Pink o kulay rosas. Ang mga kabataang babae ay naa-attract sa mga kagamitang kulay rosas. Ang kulay rosas ay sumisimbolo ng pagkabata, sensitibo, pangbabae at kagandahan. Ang bulaklak ng kulay rosas ay sumisimbolo ng paghanga, paggalang, at kagandahang asal. Nine. White o puti. Sumisimbolo ng kadalisayan, kalinisan, birhen, at katapatan. Ang puti ay madalas na sinusuot sa kasal na sumisimbolo ng pagkabirhen, katapatan, at simula ng bagong yugto.
Ito, ito ay sinusuot ng mga namatayan, simbolo ng liwanag at kalinisan para sa namayapang kamag-anak. ten. Black o kulay itim. Ang kulay itim ay formal at eleganteng tingnan para sa mga kasuotan sa mga pagdiriwang o okasyon. Sumisimbolo ito ng pagiging pamumuno o leadership at katapangan. Itim din ang sinusuot sa pagluluksa ng mga may namatayan na sumisimbolo ng kalungkutan. Kulay itim din ang sumisimbolo ng kadiliman at kasamaan. eleven. Gold o kulay ginto. Sumisimbolo ng kahalagahan, kasaganahan, kayamanan, at mahika. Bawat tagumpay ng isang tao ay hinahalintulad sa ginto na napakahalaga. Ito rin ay sumisimbolo ng katapangan. twelve. Brown o kulay kayumanggi. Ang kulay kayumanggi ay kulay ng lupa, kulay ng mga dahong nalalagas at pagkatuyo nito. Ito ay sumisimbolo ng ugaling tunay, totoo, matapat at natural. Ang bulaklak na kulay kayumanggi ay sumisimbolo ng tunay na kaibigan. Malakas pa ba ang mata mo? Alin ang naiba sa mga kulay? Naiiba man ang kulay mo sa ngayon, tandaan mo, ikaw pa rin ang magbabago sa iyong kulay. Hanggang dito na lang at sana ay may natutunan kayo. At kung hindi ka pa nakasubscribe, pakisubscribe na lang po. Paki-like and share na rin. Maraming salamat po.